Ayoko niyang magnesium glycinate. Gusto ko merong nakalagay na, meron kami mga customers, hinahanap ito, magnesium bisglycinate. And sinasabi naman namin na yung binebenta namin na magnesium glycinate, bisglycinate din yon. Ang kailangan niyo lang tignan ay yung nasa supplement facts. Tulad dito sa Nutricost. Ayan yung supplement facts. Magnesium as magnesium bisglycinate. Eh ayaw talaga nila. Gusto nila nakalagay talaga sa label na magnesium bisglycinate. O dahil yun ang gusto nyo, yun ang hinahanap nyo talaga, nakalagay magnesium bisglycinate, gumawa si Nutricost ng magnesium bisglycinate na powder. <laughs> Yan talaga nakalagay na magnesium bisglycinate. Tignan natin yung supplement facts. Ayan, magnesium as magnesium bisglycinate 210 milligrams. And i-compare natin sa capsules. Ayan, ito yung sa powder and ito yung sa capsules. So pareho silang magnesium as magnesium bisglycinate. Ang difference lang nila, itong powder, isang scoop is equivalent to 210 milligrams, while ito naman sa capsules, kailangan mo mag-take or uminom ng 3 capsules para makuha yung 210 milligrams. So ulitin ko lang, yung magnesium glycinate and magnesium bisglycinate ay pareho lang. Pero kung gusto niyo talagang merong nakalagay na magnesium bisglycinate sa packaging, then ito, meron tayo ng powder.